Good morning guys. Ah, pinasisid ko yung trap kasi nabulibod sa payaw. Maraming bulibod? Huh.
Natali.
Sa tali.
Oh.
Ano hilahin ko, Ben? Ito, hilahin ko to.
Ha?
Hindi, hindi ko na hilahin ito.
Hindi na. Hindi na. Umikot yung lubid doon sa lubid ng payaw.
Ito kaya.
Sige na.
Ihi- Ihiwalay mo lahat.
Ito, sa kabila to. Kabila to. Ikot to.
Ito, iwa iwalay mo.
Oh, ikot palang lo.
Ito yung kumulupot eh.
Mahabang lubid eh.
Sobrang haba.
Sobrang haba.
Ito yung kumulupot.
Wala, yo, yo.
Hiwalay mo yan.
Eh, eh, eh.
Lasang agos.
Ikot ko no.
Nakawala yung <laughs> ang tawag nun?
Yung kwan.
Balitik.
Yung baltik.
Andalitik, batik. Ano? <laughs> Nilangoy pa, sayang. Isang lapu-lapo guys.
Salang lapo-lapo na
Isang lapu-lapo, mga eh, isang kilo kalahati.
Isang araw lang, no?
Oh, marami ng ano, marami ng talaba oh.
Lumot.
Lumot oh.
Yung gusto na lang. Pagbahayan.
May kinain na isda.
Kasi mataan yung kinain.
Mataan, wala kasing pain eh.
Sa paig to eh.
Walang pain. So lagyan natin ng pain yan. Ayan na guys oh. Ayan oh. Oh, isa lang.
Ano, ano, ano itak yun?
Isang piraso lang.
Pain.
Okay guys. Woo guys. Dito na sa taas yung ano, laki ng lapu-lapo.
Ayan. Kaya may lapo-lapo.
Uy. Ayan oh.
Ay, hindi. Mala mal malaki rin.
Malaki rin. Dalawang kilo talaga mahigit yan.
Oo.
Dalawang kilo.
Yung isa lang maliit. Yung asawa niya.
Oh, yung isa. Asawa niya yan ano.
Yung asawa niya.
Hmm. Dalawa guys.
Kaya pala may lapo-lapo pupunta sa oh, kahoy oh.
Sumabit sa kahoy.
Oo.
Ah, ayan na guys.
Yo, yo, karwas yo.
Oh, ayan na guys. Oh, ang dami guys oh.
Yan yung laman guys.
Isang balde. Ah, isang balde yan, mga ten kilos. Tsaka yung lapu-lapo. Tatlong kilo yung lapu-lapo. Oh, yan mga guys ha.
Pagkarwas be, pagkarwas.
Hmm. Ito, karwas.
Saan ba?
Karwas yung salig. Ah, ito pa.
Ayan na guys oh. Lapu-lapo ko na. Ayan, buhay na buhay guys oh. Ah, ay, lapu-lapo na yan.
So,
Mhm.
Mm. Pero pakuhang lapu-lapu, tatlong kilo yan guys. Oh. Dami. Isang balde. Oh, sige, agad. Ah. Yan. Okay. Dami oh. May butiti pa.
Iwain mo na, Bino. Tama no? Yo. Ay, na, na, na. Ay, yung mag... Isang araw lang, ano?
Yan na guys oh. Isang araw lang yan guys oh. Ito yung laki pa ng lapu-lapu.
Meron na kagad.
<laughs> Dami. Sampung kilo naman uli. <laughs> Isang rama, isang sampung kilo. <laughs> Ay, malapit na katakas yan. <laughs> Ano? Sayang yan. Ito, oh. Ito, ano, yan.
Saan yung ano? Karwas.
Laking mata yung kinain ng lapu-lapu ah.
Ha? Nandyan yung kuwan ay, karwas eh.
Yung karwas yun.
Hindi yan guys, naghiwa muna ako ng pain. Ipain namin sa ilalim ng trap. Ito yung mga nahuli rin namin oh, sa trap. Nakawala yung <laughs> ang tawag nun?
Yung kwan.
Balitik.
Baltik.
Andalitik, batik. Ano? <laughs> Nilangoy pa, sayang. <laughs> Isang lapu-lapu guys.
Isa lang lapu-lapu na
Isang lapu-lapu, mga isang kilo kalahati.
Isang araw lang, no?
Oh, marami ng ano, marami ng talaba oh.
Lumot.
Lumot oh.
Yung gusto na lang. Pagbahayan.
May kinain na isda.
Kasi mataan yung kinain.
Mataan, wala kasing pain eh.
Sa pain to eh.
Walang pain. So lagyan natin ng pain yan. Ayan na guys oh. Ayan oh. Oh, isa lang.
Ano ka na ano itakyo?
Isang piraso lang.
Pain.
Okay guys. Eh, bunot.
Oh.
Mabigat, mabigat. Ah.
May pating laman.
<laughs> Puno yan. Mabigat eh. Puno, mabigat. Basta mapuno, mabigat. Oh.
Pating.
Oh, malapit na.
Yan na. Oh. Uy, kita na.
Kita ng pating.
Puno yan, mabigat eh. Puno yan. Ayan na. Nandiyan na, nandiyan na. Yan. Okay. Ayan na. Iangat na namin.
Di taguloran. Diyan, taguloran na ba?
Ayan guys, mga huli namin guys oh.
Pagbasta.
Lap, aray, lapu-lapu guys oh. Uy. Oh.
Jack, amon ko ako ko na.
Ilang kilo ba yan?
Pantar.
Dalawa?
Dalawang kilo yan.
Bumato warda dyan, mamaya.
Oh. Alay.
Eh.
Nangangagat.
Ah.
Yan pa.
Awa, durmo ta dila na ito, tagkas matay.
<laughs>
Apas pas pas matay ito, durmo ta dila na ako na.
Pula po.
Na? Oh, tago ko ah. Garawin na rin, tanda ba? <laughs>